Oh, gwapo kay diri. Tungaw. Gwapo kay ilang tindahan. Oh. Tungaw. Oh. Bangon Tungaw. Tungaw ni sa dol. Ni sa Tungaw. Nindot kayong tungaw, dol. Oh. Oh, nindot kayong tungaw. Oh. Nindot ang tungaw. Oh, gwapo kayong tungaw, dol. Oh. Nindot no. Oh. <laughs> Lagyo kayong sakyanan oh. Lagyo kayo ng sakyanan. Oh, layo na. Bungtod din diri, bungtod. <laughs> Oh. Oh. <laughs> Gwapo kayong kahoy diri ah. Oh. Pagkanindot kay dalan oy. Oh. <laughs> Bukid. Ay. Ko ay kahoy oh. Mga nara. Mga nara ni dol, nara. Nara, alawaan. Diri ah. Nindot kay daan diri ah. Gwapo diri mag tukod kag farm. Manukan. Oh, manukan, baboy. Iba, dato lagi ka dol. Oh, uy, ni kahoy dako. Oh. Kahoy dako. Dako kay ng kahoy dol. Good morning, kahoy. Oh, kahoy. Dako kay ng kahoy. Dako kay na dol. Pa dol. Oh, ay kahoy. Diri ah. Dagko kay kahoy. Sa mga kahoy ni mga kuan mo ni mga yakal. Mga yakal na dol. Yakal, tugas, nara. Oh. Sa batong uban, daghan pa batong uban. Daghan kay diri ah. Ang kahoy tanan diha. Wa pa nakanha diha kay bungtod man lagi pod. Anhaon na to na. Oh. Andan. Dani, saka saka saka. Uy, oh. Ouch. Oh, ha? Dagko kay ng trees. Oh, trees dagko kayo. Mga dol.
Tres dol. Tres. Ay. Oh, adventure ni. Adventure. Oh. Dagko kay tres. Virgin Paris di diri. Oh. Virgin Paris. Lagi. Oh. Abot na kog tungaw. <laughs> Tungaw, oh, tungaw. Abot na kog tungaw.